Hi mga mi, share ko nga lang itong Glassrack organizer. Finally nga dumating na nga itong hinintay kong lagayan ng mga baso. Napa-order nga ako nito para ilalagay ko na nga lang sa lamesa ang mga baso. Para nga kung sino yung gustong uminom agad, madali na nga lang kukuha ng baso. White na nga itong pinili ko para malinis tingnan. Kompleto nga lahat ng pinadala ni seller at secure na secure ang packaging at nakakarton pa. With silicone stopper na rin ito mga mi para hindi magasgasan yung mga baso natin. Gawa po siya sa metal kaya matibay po siya mga mi. Bagay na bagay nga ito sa mga timputi at napakasyala. Kung gusto nyo nga rin mag-order mga mi, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.